Kasi yun ang nakikita kong ano, dahilan ng mga violation eh. Totoo po naman po, halos mag-isang buwan. Si Madam Rowena, Madam Nisa, Sir Noel, Sir Rads, matagal na tayo dyan sa isang taon na tayo eh. Kasi nung alukin ako ni Madam Melbs na mag-sign ng dashboard, July. O July na ngayon, isang taon na. Sorry po. Totoo po naman po, halos mag-isang buwan po, di ko kayo makita. Oo, madam, tama naman yung sayo kasi hindi naman lahat ng oras kondisyon yung cellphone natin, kondisyon yung signal. Ganun talaga. May mga pagkakataon na yung gusto mong mangyari ay hindi nangyayari dahil sa isang bagay na nangyayari, hindi inaasahan. Sorry din, Sir Robert, kung may biro man ako, di nyo gusto. Wala. Yung biro, natural lang yung biro. Biro yan. Kahit medyo negative ang dating niya yan, biro pa rin yan. Hindi dapat pinapatulan yan dahil biro yan eh. Sinabing biro, biro. Eh, yung mga biro ko, kung minsan may katotohanan talaga patungkol sa mga nangyayari sa atin, sa live. Sorry din po, Sir Admin, kasi di po ako naglagay kasi ng logo din po. Okay lang yun, Madam. Kasi, Madam Henrietta, doon kasi sa logo, tulad ng sabi ni Madam Wing, doon mo maipapakita yung pakikiisa. Yung pakikiisa ba? Kasi yun ang unang steps. And pag gusto mo makiisa, umpisa pa lang, alamin mo kung ano yung dapat gawin. Ganun lang yun. Ngayon, may time na hindi ka makapag-logo dahil nahihiya kang sabihin na hindi ka marunong gumawa ng logo o mag-logo. Nandyan na yung mga pagkakataon na dumarating na valid reason. Kaya hindi mo magawa yung first step. Yun lang yun.
Kumusta si Madam Marlene? Ma-unlocking na ba? Madam Marlene, unlocking ka na ba? Wala pa bang resulta? Madam Joyram, alas 3 pasado na. Sadyang ano, nagkasakit ako talaga. Kaya nagsama-sama na yung dahilan kaya ako nag-leave sa Luzviminda. Pero sa Luzviminda lang, hindi naman ako nag-leave sa paningin nyo, di ba? Nandyan lang tayo. Nandyan kayo, nandyan ako. Yan. Tulad ng sabi ni Sir Noel nung isang araw, magla-live si Sir Robert, eh wala na nga nanonood sa kanya nung nasa Luzviminda siya. Eh lalo na kaya doon sa creators and vloggers. Sino pang manonood? Kaya sino ba yung tinanong ko? Paano ko magla-live ba ako? Panonoodin mo ba ako? Si Madam Joy Ram. O pala yung tinanong ko, Madam Joy Ram. Panonoodin mo ba ako kung magla-live pa ako? Ang hindi alam ni Sir Noel, eh, ang Luzviminda nandun din sa creator and vloggers. Siya lang yung wala doon. Wala po, Sir Robert. Ayan ko na yan. Basta post lang. Pero nakikita mo yung emobi mo kung ilan na, Madam Arlene. I-meet mo na yon. Bilisan mo nang i-unlock yung emobi mo sa pamamagitan ng post. Kasi nakuha mo naman yun doon sa post. Kaya kaya mong i-unlock doon sa post din kahit walang live. Diba? Yan. Salamat sa 40 nice. Kayo dyan, nandyan dyan. Si Madam Edamilam dyan. Nandyan kanina si Madam Henrietta, Madam Nora, Madam Jennifer, Madam Alin, Madam Nisa, Madam Rowena, Madam Leah, Sir George. Yan. Lahat kayo na nandyan sa 14. Basta kung ano man yung magiging programa ng Luzviminda, kung magkakaroon man ng programa na maayos, nandyan lang ako. Tulad ng sabi ko doon sa GC natin, full support ako. Wala akong masamang tinapay na iiwanan dyan. Nandyan lang si Robert.
Anytime. Natutuwa nga ako eh, habang hindi ako nagla-live. Nakakapanood ako ng live nyo, eh, dinadaan ko na lang sa tawa yung nararamdaman kong hindi maganda sa katawan. Yan ang libangan ko sa live. Kasi ang buhay ko dito sa bahay ay taong bahay. Pagka panahon ng pasukan, eh, wala akong kasama. Gandang hapon po na Estrella Marcelo Valdez, Sir George Cato Kabigting. Gets ko na po punto mo, Sir Robert. Wrong timing ako sa pag-live sa Luzviminda. Di ko sinasadya. Di ko alam ang problema. Ganyan, okay lang yun, Sir George. Lahat naman tayo may dahilan. At respetuhin natin yung dahilan. Huwag lang tayo maging mapagmalaki. Para, kasi mahirap yung mapagmalaki. Sa tanda ko na, kung kikwento ko sa inyo yung buhay na dinaanan ko, lahat ng klase ng tao, mapa-foreigner man, mapa-street scavenger man, kahit yung pinaka-lowest level na, nakasalamuha ko na yan. Kasi wala akong pinipiling kasama eh. Kung mamimili ka ng kasama, yung ayaw mo na tao eh, nasalubong mo sa daan, at ikaw ay natisod, sino magtatayo sa'yo habang nakadapa dahil sa pagkakatisod? Di ka ba mahiya na sabihin doon sa taong kinaayawan mo na? Kaya, basta tao, may kanya-kanya tayong abilidad. Respetuhin natin. Ikonsidera natin kung bakit tayo nandoon o nakaharap natin yung tao. Ano ba yun na dahilan? Ganun yun.